Ginawa ni Ryan Bang sa kanyang fiancé, ikinalungkot ng marami. Umusok ang social media ngayong linggo matapos mapansin ng mga mapanuring netizens ang tila nakakagulat na galaw ni Paola Huyong, ang fiancé ni Ryan Bang. Bigla kasing nabura ang lahat ng kanilang engagement photos sa social media, isang hakbang na agad nagdulot ng samut-saring haka-haka. Kung noon ay labis na hinangaan ang kanilang engagement shoot na puno ng kulay at kilig, ngayon ay tila walang bakas na naganap ito sa mga online account ni Paola. At hindi lang iyan ang nakatawag pansin. Sa kanyang mga bagong uploads, kapansin-pansin na wala na sa kanyang daliri ang engagement ring na minsan ay naging simbolo ng kanilang pagmamahalan. Lalo pang pinainit ang usapan ng caption na iniwan ni Paola sa isa sa kanyang posts. "Minsan, kailangan mong burahin ang ilang bahagi ng nakaraan para makahanap ng linaw sa kasalukuyan. Hindi ibig sabihin nun na wala ng pagmamahal, pero minsan kailangan mo munang pahalagahan ang sarili mo." Para sa maraming netizens, malinaw ang dating. May kinakaharap na pagsubok ang dalawa. Dagdag pa rito, isang blind item ang lumabas kamakailan na nagsasabing may isang engaged couple na posibleng hindi na matuloy ang kanilang kasal. Hindi nagtagal, mabilis na inugnay ng publiko sina Paola at Ryan bilang posibleng tinutukoy. Sa ngayon, parehong tahimik ang kampo nina Ryan at Paola. Walang kumpirmasyon kung tuluyan na bang naudlot ang kanilang kasal o kung simpleng social media clean-up lamang ang ginawa ni Paola. Ngunit gaya ng inaasahan, hati ang opinyon ng mga netizens. May mga nagsasabing baka normal lang ito sa isang relasyon at dapat bigyan ng espasyo ang dalawa. Subalit, may ilan namang kumbinsido na malalim na ang problema at baka hindi na nga matuloy ang kanilang pag-iisang dibdib. Ang biglaang pagbura ng mga larawan at ang pagkawala ng singsing ay mas nagdulot ng maraming tanong kaysa sagot. At sa showbiz, alam natin na kahit isang simpleng galaw sa social media ay maaaring magbigay ng pahiwatig ng mas malalim na issue. Ngayon, ang lahat ay naghihintay. Magbibigay ba ng linaw sina Paola Huyong at Ryan Bang? O mananatili bang palaisipan ang kanilang tunay na estado? Ikaw, ano sa tingin mo? Simpleng social media move lang ba ito? O senyales na may malaking problema sa relasyon nina Paola at Ryan? Ibahagi ang iyong opinyon sa comments at i-share para mas marami pang makasali sa diskusyon.